Ay ating bibigyang pagpapala ang mga sutana surplice na magsisilbing tanda ng bukal na paglilingkod ng ating mga lingkod ng dambana. Ang mga kasuotang ito ay paalala na sila ay tinawag upang maglingkod sa harap ng altar ng Panginoon sa kabanalan at kalinisan ng puso. Naway ang kanilang pagsuot ng mga ito ay magdulot ng lalim sa kanilang pananampalataya at inspirasyon sa kanilang paglilingkod.
Minamahal naming bikaryo parokyal, narito po ang mga nagnanais maging kasapi ng lingkod ng dambana. Lumapit ang mga itatalaga. Matapos ang masusing paghahanda sa kaalaman at pagsusuri ng pag-uugali, pinapatunayan ko po na ang ating mga kapatid ay handa na upang italagang lingkod ng dambana.
Mga minamahal naming kapatid, nang pasimulan ang pagsamba ng bansang Israel sa tunay na Diyos, nagsimula rin ang ritual na paghahain at sa pamamagitan ng angkan ni Levi. Humirang sila ng mga kabataan tulad ng propetang si Samuel na handang maglingkod sa mga punong pari sa toldang tipanan. Sa pag-agos ng panahon, sa unti-unting paglago ng simbahan, tumawag ang mga namumuno ng mga kabataan upang maglingkod sa hapag ng bagong tipan. Kayo ay bahagi ng mahalagang kasaysayang ito.
Sa araw na ito, buong kalayaan kayong pumarito sa tulong ng inyong mga magulang upang ipahayag sa Diyos at sa kanyang sambayanan ang inyong pagnanais na maglingkod sa kanyang dambana. Ipinapaalala ko sa inyo na ang tungkuling ito na iaatang sa inyong balikat ay isang dakilang karangalan na ipinagkakaloob dahil sa inyong pakikiisa kay Jesus na inyong tinanggap nung kayo ay binyagan. Ang Diyos ang nagkakaloob sa simbahan ng mga kabataan upang ilaan ang sarili sa kanyang gawain. Manalangin tayo, mga kapatid, upang pagpalain ang paghahain ng sarili ng ating mga kabataang nais maglingkod.